Parang tissue. Para makulog sa ano. Magalawin na.
Grabe nga. Grabe yung ano. Balakubak. Nagkakabalakubak na dito. Dumami, dumami kaya nga na po yun, no? Mga tanggal. Ano kaya ang ano nito? Mas maganda. Tigatanggal ng balakubak.
Ha? Kuha ka ng tagatanggal sa Eris.
Oh.
Naka-video ko pa.
Grabe yung balakubak eh. Hmm? I-light ko sana baka makita ni Sensei.
Ha?
Hmm? Grabe balakubak. Tah. Dami nga bay. Ah, bibili pala ako ng tissue. Ay, yung ano, wipes. Ito dami bay. Hmm?
Kain po.
Hindi na ito mawawala. No?
Oo, wala yan. Apply na natin ng ano eh. Pangit kasi pag kuko yung pangkakamot mo.
Sisira yung ano din.
Oo, masusugat.
Susugat. Sensitive pa naman daw yung balat ng ulo.
Hmm. Natatangay sila puro.
Makukuha, no?
Nakukuha. Nung in-applyan mo muna ng ano. Yung ay, oil.
Oo nga pala, no?
Tanggal eh.
Yan pala yung pangtanggal ko. Oh.
Hindi pa masakit. Hindi masakit, no?
Hindi. Ramdam ko yung ano eh, yung pinahid mo.
Oo. Ikaw naman nagwawalis, di ba?
Oh. <laughs> Grabe, yung balakubak bay. Hmm?
Nabawasan na. Maganda na siyang tignan.
Chuk. Grabe ba eh. Grabe talaga oh.
Oh, linis na oh. Alam mo, tingnan mo, Iris. Di ba?